Um, hello guys, ako po si uh, Thinking Pinoy, ang uh, labanderang, ang labanderang bagong gising at ang labanderang paus pa rin. So for this short episode of Ask T P, meron tayong dalawang, ano, dalawang topics. First is uh, yung interview ko kagabi with uh, Presidential Assistant for the Visayas, um, Michael Dino, at saka yung privilege speech, ah, maikli lang na pahapyaw dun sa privilege speech ni uh, Senator Leila de Lima on fake news sites. Alright? Uh, yeah, gising ko nga lang eh. Hindi, mga thirty minutes na akong gising. Sabi ni Car- Carmen, um, Carmen Montemor, too early T P. Mga baliw. Hindi nyo naman kailangan panoorin agad. May replay naman to. Dali lang ah. Anyway, so ang Lola Leila mo, ah, naglabas ng PowerPoint presentation. Ang sabi, ah, yung PowerPoint presentation, may picture ng mga fake news sites. Tapos, um, very discreetly, inilagay doon yung, not really very discreetly, kasi laki-laki ng logo. Inilagay doon yung ano, Thinking Pinoy. Tapos ako naman, sabi ko, de, yung mga readers ko galit na galit. Ha? Sabi ni Sasasot, at Chen, idemanda mo si De Lima. Ano pwede ko idemanda, libel? Hindi ko siya pwede idemanda nun, gaga. Sabi kasi ni Sas, idemanda ko si De Lima. Hindi siya pwedeng idela-, ide-, idemanda doon dahil parliamentary immunity. Although, po pwede ko siyang sampahan ng ethics complaint siguro. Pero yung demanda na sa korte, hindi pwede dahil, um, she made those declarations during a Senate session. So may parliament. Sabi ni Sas, libel. Hindi nga pwede, parliamentary immunity. Makulit ka. Anyway, so, uh, Senator De Lima, maraming salamat po sa free advertisement. <laughs> Te, sa sobrang baho ng pangalan mo ngayon, kahit ano sabihin mo, yung kabaliktaran yung mangyayari. Ay, gayahin mo yung strategy na challenge her immunity. Ah, so ito troll ko si Leila. <laughs> Tatawagan ko si Attorney Trixie mamaya. Tanong ko kung ano pwedeng gawin. Tawa ko ng tawa kanina. Yung mga reader ko galit na galit. Ako tawa ko ng tawa. Kasi natandaan ko yung ano, yung unang-una kong article about doon kay Ronnie Dayan. Yung ano, uh, yung title eh, yung Thinking Pinoy, colon, Ooh, Ronnie, you've been a very, very bad boy. Yun yung title. With feelings. <laughs> Kasi iba nga readers. Ano, tatawa ako sa Liberal Party. Pag hindi nila kasundo, fake news. Eh sa akin naman, wala namang pakialam kung maniwala sila sa balita ko o hindi. Ang siste kasi, yung majority ng population na naniniwala eh. Uh, so, ang nangyari doon, yung, yung halimbawa, yung, hindi lang kasi yun ang article na kasama si Leila de Lima na sinulat ko, pero yun yung article na isa sa may pinakamaraming hits. Yung, yung, uh, Oh Ronnie ko na article, umabot na yun over one million hits. At feeling ko, dadami pa uli. Dahil kay Leila de Lima. Mm-hmm. Ah, sabi ni Jean Man, T P, bawal magkasakit, inom ng gamot soon. Wala naman akong sakit, masakit lang yung likod ko kasi noong nanggaling ako Singapore, sabi ni Sasaso, tireklamo mo sa U N. <laughs> Gagad to. Um, nung, nung umuwi ako galing Singapore, yung maleta ko, thirty kilos yata. Eh, binuhat ko. Eh, matagal na ako hindi nagbubuhat ng mabigat. Biglang, pak! Nabali likod ko, kaya hindi ako maglakad. At siya, ireklamo mo sa U N kasi ang U N Human Rights Committee against sa false news provisions, sabi ni Sas. Well, hindi ko naiintindihan yung sinabi mo, Sas, pero check ko mamaya. This will be very interesting, promise. This will be very interesting. Alright. Tapos, anyway, punta naman tayo, tabi, tabi muna natin si ano. It, ay, sabi ni ano, ni Gina O'Neill, magpamasahe ako. Hindi po po pwede kasi um, ngayon po yung Yolanda event. So, ang alam ko, larga kami, larga po ako agad. Kasi, ano, kailangan mag-cover. Tiis ganda. Eh, anyway, ganito nga eh. Kadarating lang namin ng Tacloban ng mga seven, eight P M.
Kadarating ko lang sa hotel. Tapos in-inform na yun, kinontak ko yung ano, ah, si kinontak ko si O P A V. Tapos ang sabi ni sabi nila merong ano, maliit na dinner tonight. <clears throat> So umattend ako, tapos na na-interview namin na-interview namin nung nila nila ng Mindanation si ah, Secretary Michael Dino. Nakakatuwa kasi in fairness to him, he answers very straight na, na very straightforward. Walang mga echos-echos. And um, yeah, I kind of feel na he has a sincere intention to help fix the Visayas, to help fix yung mga nasalanta ng Yolanda. Wait lang, uusog lang ako mga friends dahil umuulan. Alright, dali lang. Ayan. So anyway, ang ganap dito, um, dali lang ah. Pag live daw, bawal manigarilyo. Bawal daw sa mga D D S yun. Mga baliw. Sino nagpasa ng batas na yan? Si Leila de Lima. Ah, dali lang. So, kinakausap ko si Michael Dino. Tapos, ang isa sa mga pinaka matin-, pinakamalaking bagay na natandaan ko doon sa interview na yon ay nung tinanong ko kung gaano pang katagal ang kailangan para matapos yung Yolanda rehab efforts. So sabi niya, eto nakakatawa, ang sabi niya, kailangan pa namin ng mga one more year pa, two years maximum, para matapos yung Yolanda rehab efforts. Ibig sabihin yung housing. Ulitin ko ha, one year pa to two years maximum. Tapos, ang nakakatawa doon, nagdepensa pa siya ng sarili niya. Ang sabi niya, um, kasi syempre hindi lang naman daw Tacloban ang, i- ang i-rehab nila, kundi marami pang ibang mga syudad. So, um, sabi ko, sarili ko lang. Sabi ko, sarili ko lang ha, sabi, iniisip ko si Mike, tungkol kay Michael Dino, sabi ko, actually yung two years, two years is very short. Kasi parang the, sabi ko parang the um, Liberal Party took, uh, uh, took like three years. Tapos nakanganga lang sila. Tapos eto, they, they almost, they started almost basically from scratch. Tapos they're gonna do it in one to two years. So just imagine how fast it is. Tapos nababagalan pa sila sa sarili nila. Tapos ako parang, hmm, I like this guy.
Alright? Tapos, um, sa, tinanong ko naman doon sa Tacloban, ang kailangan, ang nabuo na nila na housing ay fifteen hundred. Yun yung naipamigay nila as of November eighth. Tapos from November eighth to date, ano, um, na, magbibigay daw sila uh, total ng mga four thousand. So six five na. Tapos they expect to build more. Uh, ang total na kailangan na, nila na i-build ay thirteen thousand houses. For, ay, thir- kailangan nila palang i- ipamigay thirteen thousand houses. So we're, um, we're kind of on our way there. Mamaya po, um, magkakaroon pa, mag-, malamang magbibigay pa siya ng isa pang interview. Let's see kung ano po yung mai-extract ko pa. Hindi po kasi ako makapag-interview ng bonggang-bongga kagabi. Kasi po, uh, una, masakit yung likod ko. Sobrang sakit po talaga. Bi-, naghahanap nga akong bilihan ng Alaxan dito eh. Tapos pangalawa, um, sobrang pagod na pagod na po ako. At pangatlo, lobat na yung cellphone ko. Right? Ah, sabi ni Gala sa kanto, parang si Petilla, T P, nangako din pero di natupad. Well, for what it's worth, Mar- uh, Michael Dino has been uh, the presidential assistant for the Visayas for only seven months. And in those seven months, he's done a lot. So I have no reason to doubt him for now. I want to give him the benefit of the doubt. Tapos let's also add the fact na President Duterte actually um, appointed a presidential assistant solely for Yolanda relief efforts. Hindi na, hindi na si Michael Dino, hindi na si Michael Dino. May dinagdag siya na isa na pang focus talaga ng Yolanda. Right? Sabi ni Sarah Guevara, take Motrin, ibuprofen, tapos Salonpas. Opo. Um, bibili nga ako sa Salonpas. Bibili ako sa Salonpas at saka Alaxan. Kasi yung Alaxan po, ibuprofen, paracetamol. O kung ano, kung nasa malayo ka, acetaminophen. Sabi ni Floribel Cuesta, T P, anong oras ang event ni P R R D dyan sa Tacloban? Mamaya-maya po. Uh, shout out daw po, sabi ni Paul Arias, shout out daw po kay Manay Lloyd Nicolas Lewis. <laughs> Alright. So, um, recap po tayo ng mabilis bago ako mag, ano, recap po ako ng mabilis bago ako mag-sign out. Um, una, isinama ako ni uh, Senator Leila de Lima doon sa kanyang PowerPoint presentation listing down uh, fake news sites. Tapos iniisip ko kung paano ako naging fake news. Uh, tapos <laughs> ang natawa na lang ako, naalala ko bigla yung article ko na, oh, uh, ulitin ko yung title ng article ko na sinulat na first about her, yung Ooh, Ronnie, you've been a very, very bad boy. Yon yung article na yon. So parang feeling ko, hmm, si ate butthurt. Ay, butthurt. Hmm. Ngayon, ano karit na sasabi, reklamo ko sa ano ba, human rights. O pag-usapan natin mamaya, Sas. Tapos, uh, so anyway, sinasabi ko lang para kay Senator De Lima, um, sana po uh, pag nagkaroon kayo ng hearing about fake news sites, isama nyo ako. Ako unang sasalang. Promise, mag-e-enjoy kayo sa akin, ma'am. Uh, number two, yung uh, kay O P A V, O- uh, Office of the President, Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino. Uh, yung si Secretary Michael Dino. Sabi niya, uh, Yolanda relief efforts, mali, Yolanda housing efforts, parang he expects to finish it but in one to two years. And today, magkakaroon ng um, handover ng ibang mga houses. Libo-libong mga houses yata. Tapos daw sabi niya, magkakaroon daw ng surprises for the homeowners. I'm not exactly sure what those surprises are, kaya nga surprise. So, we will figure that out later. Um, now, in case you want me to ask anything specific to Michael Dino or any of the cabinet secretaries, uh, just let me know. Uh, mag-email kayo sa t p at thinking pinoy dot net and I'll, I'll collate the questions, tapos I'll see which ones are, you know, worth asking. Kasi later, aside from Secretary Dino, I might, might also be meeting some other cabinet secretaries. Kasi yung isa, yung si, yung si, si Mark, baka si ma-meet ko mamaya si Secretary Mark Villar. I'm not really sure, pero may, may good chance. Alright? So, uh, if you have any other, if you have questions for cabinet officials, just uh, send those questions to t p at thinking pinoy dot net. Alright? Bye muna, guys. Good morning!